That is Ojong. Andito po kami sa Macayucayu River. Yan po si Ate Injeng. Ate Injeng. Si Ojong ay nag-walkathon. Bali, pabalik na po yung bangka. Buti na lang naabutan namin. It's 5 na po in the afternoon. Dito po umabot yung ilog.
Hi.
Yan si Ate Injeng. Yan.
Pwede kaya makiranking sa Pwede kaya?
Ha? Yung?
Makiranking.
Pwede siguro. Basta sabihin ko na kay sir.
Kasi mag-online ano pa ako sa ano, certificate.
That is Ojong. Jong, look. Jong.
Jong,
Si Ate Injeng. Maganda dyan. Jong!
Pag-press mo
Yatun tagga.
Jong, malisi ka ta, Jong.
First nga brush da yatun tagga. Brush da tagga yan.